Guys, today's video or today's vlog ay dito ako nagla-lunch sa Camalig. Samtang gapatbang ang akong dalaga. Gialhal siya, guys, kay alam niyo na, so init here. Ayan. Diba, grabing init oh. Nani mga punuan na siya, guys, pero grabe ang init. Ampam! Ampam! Mangisnak ta og Energen. Og torta. Dali. Torta. Mga torta dali. Torta. Torta, guys. Torta. Giparisan og torta. Dara torta. Sausaw na ko sa Energen. Ang abuhan. Di ako nagpakulo og tubig. Yun lang. Thank you for watching.